Ang lahat ng papuri, pasasalamat at anumang uri ng pagsamba ay para lamang sa Allah. Naway ang kapayapaan, habag at pagpapala niya ay mapasahuling sugo, propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bakit nga ba sa tuwing darating ang buwan ng Ramadan, kaming mga Muslim ay nag-aayuno? Katotohanan na ang pag-aayuno ay hindi lamang ipinag-utos sa aming mga Muslim sa panahon ngayon, bagkus ito ay kautusan na sa mga nangauna sa amin. Ito ay ginagawa nila Moises at ni Jesus Christ, sumakanila nawa ang kapayapaan. Katulad ng sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O kayo mga mananampalataya, ipinag-utos sa inyo ang pag-aayuno kahalin tulad ng pag-uutos sa mga nauna sa inyo nang sa ganon kayo ay magkaroon ng pagkatakot sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga araw kasi ng buwan ng Ramadan ay panandaliang ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala yung mga bagay na ipinahintulot naman kahalin tulad ng pagkain, pag-inom at pakikipagtalik sa asawa. At bilang pagkatakot ng isang Muslim sa Allah ay sinusunod niya ang kautusan ng Allah na iwasan itong mga bagay na panandalian niyang ipinagbawal sa mga araw ng buwan ng Ramadan. Kung kaya't pagkatapos ng buwan ng Ramadan, ang isang Muslim ay punong-puno ng pagkatakot sa Allah na nagiging dahilan para maiwasan niya yung mga bagay na totaling ipinagbawal ng Allah sa lahat ng oras at sa lahat ng panahon. At isa pa po, nais nating liwanagin na ang mga Muslim ay nagfa-fasting lamang simula madaling araw hanggang sa paglubog ng araw at hindi po namin kayang mag-fasting ng twenty-four hours na tuloy-tuloy sa loob ng isang buwan. Naway nakapagbigay po sa inyo ito ng kalinawan patungkol sa pag-aayuno ng mga Muslim sa buwan ng Ramadan.